Alam ba ninyo na si San Pedro, na kilala bilang isa sa mga pinakamahalagang alagad ni Jesus, ay nagsimula bilang isang simpleng mangingisda? Oo, siya ay si Simon, isang ordinaryong lalaki na namuhay ng payak kasama ang kanyang kapatid na si Andres. Ang trabaho niya? Manghuli ng isda sa lawa ng Galilea para may maipakain sa pamilya. Isang araw, binago ng isang hindi inaasahang tawag ang buhay ni Simon. Nakilala niya si Jesus na nagsabing, "Sumunod ka sa akin at gagawin kitang mangingisda ng tao." Mateo talata 4 versikulo 19. Sa simpleng pananalita, iniwan niya ang kanyang lambat, ang kanyang bangka, at ang kanyang nakasanayang buhay upang sumunod kay Jesus. Ang hakbang na ito ang naging simula ng kanyang hindi malilimutang kwento. Isang kwentong puno ng pananampalataya, tapang at mga pagsubok na naghubog sa kanya bilang tagapagtatag ng maagang simbahan. Si Pedro bilang alagad ni Jesus. Habang sinusundan ni Pedro si Jesus, nasaksihan niya ang mga himala na minsan ay mahirap paniwalaan. Ang pagpapakain sa 5,000 gamit ang 5 tinapay at 2 isda, naroon si Pedro. Ang pagpapagaling sa mga may sakit at pagpapalayas ng demonyo, naroon din siya. At paano natin malilimutan ang eksena nang si Pedro mismo ay naglakad sa tubig? Oo, siya ang alagad na naglakas loob lumakad sa tubig. Ngunit dahil sa kanyang takot, siya'y nagsimulang lumubog. Sinabi ni Jesus, "Napakaliit ng iyong pananampalataya. Bakit ka nag-alinlangan?" Sa kwentong ito, makikita natin ang kanyang katapangan, ngunit maging ang kanyang kahinaan, isang bagay na makaka-relate tayong lahat. Ngunit si Pedro rin ang unang nagpatotoo, "Ikaw ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay." Dahil dito, sinabi ni Jesus, "Ikaw ay Pedro, at sa batong ito, itatayo ko ang aking simbahan." Mateo talata 16 na bersikulo 18. Dito pa lang, makikita na ang malaking papel na gagampanan ni Pedro sa kwento ng pananampalataya. Ang pagkakaila ni Pedro at ang kanyang pagsisisi. Hindi lahat ng kwento ni Pedro ay puno ng tagumpay. Sa gabi ng huling hapunan, sinabi ni Jesus na ipagkakaila siya ni Pedro ng 3 beses bago tumilaok ang manok. Isipin mo na lang ang bigat ng mga salitang iyon. Isang matapat na alagad, sinabihan ng kanyang guro na siya'y magkukulang.
At iyon nga ang nangyari. Sa harap ng takot at panganib, tatlong beses niyang itinanggi si Jesus. Ang huling beses, sinabi pa niyang hindi niya alam kung sino si Jesus. At nang tumilaok ang manok, natanto ni Pedro ang kanyang ginawa at siya'y umiyak ng buong pagsisisi. Sa eksenang ito, makikita natin ang pagiging tao ni Pedro, isang taong nagkulang, natakot, ngunit may kakayahang magsisi. Ang kanyang pagluha ay isang paalala na ang bawat isa sa atin, gaano man kabigat ang ating kasalanan, ay may pag-asa sa kapatawaran ng Diyos. Ang pagbabalik at pagpapalakas ng pananampalataya. Hindi natapos ang kwento ni Pedro sa kanyang pagkakaila. Nang si Jesus ay muling nabuhay, malinaw ang kanyang mensahe. "Sabihin mo sa aking mga alagad, lalo na kay Pedro, na ako ay buhay." Bakit lalo na si Pedro? Dahil alam ni Jesus ang bigat ng kanyang kasalanan, ngunit nais niyang ipakita na may pag-asa sa pagbabalik loob. Sa isa pang makapangyarihang tagpo, tinanong ni Jesus si Pedro ng tatlong beses, "Mahal mo ba ako?" Sa bawat sagot ni Pedro ng oo, binigyan siya ni Jesus ng misyon, "Pakainin mo ang aking mga tupa." Parang sinasabi ni Jesus, "Alam kong nagkulang ka, ngunit binibigyan kita ng pagkakataon na magsimula muli at gampanan ng isang mahalagang tungkulin." Sa tagpong ito, makikita natin ang diwa ng kapatawaran at pagbabago. Si Pedro, na minsang nagkamali, ay naging isang haligi ng pananampalataya at tagapagtaguyod ng simbahan. Ang pagbabago ni Pedro at ang simula ng simbahan. Ang araw ng Pentecostes ang naging punto ng pagbabago para kay Pedro. Kasama ng ibang mga alagad, natanggap nila ang banal na espiritu. Mula sa isang taong natakot at nagkulang, si Pedro ay naging isang makapangyarihang tagapagsalita ng Ebanghelyo. Sa araw ding iyon, nangaral si Pedro sa harap ng libo-libong tao, ipinaliwanag ang pagkabuhay ni Jesus at hinimok silang magsisi at magpabautismo. Libo-libong tao ang tumugon sa kanyang mensahe at naging bahagi ng unang simbahan. Isipin mo, ang dating natatakot na si Pedro, ngayon ay lider ng pananampalataya. Si Pedro ang naging pundasyon ng simbahan ayon sa sinabi ni Jesus, "Ikaw ay Pedro at sa batong ito ay itatayo ko ang aking simbahan." Ang kanyang pananampalataya at katapangan ang naging inspirasyon para sa mga unang Kristiyano.
Ngunit hindi naging madali ang landas ni Pedro bilang lider ng simbahan. Sa panahon ng matinding pag-uusig ng mga Kristiyano sa Roma, si Pedro ay nagpatuloy sa pangangaral kahit na alam niyang delikado ang kanyang buhay. Sa huli, si Pedro ay hinatulan ng kamatayan sa utos ni Emperor Nero. Ayon sa tradisyon, siya ay ipinako sa krus ng pabaligtad dahil sa pakumbabang sinabi niyang hindi siya karapat-dapat mamatay sa parehong paraan ni Jesus. Ang kanyang sakripisyo ay naging patunay ng kanyang wagas na pagmamahal at katapatan kay Jesus. Si Pedro, ang dating mangingisda, ay naging isang martir na ang buhay at kamatayan ay naging inspirasyon sa milyon-milyong Kristiyano. Ang kwento ni San Pedro ay hindi lamang kwento ng kahinaan at pagbagsak, kundi ng muling pagbangon at tagumpay. Isang paalala na kahit gaano man tayo nagkulang, ang Diyos ay laging handang magpatawad at bigyan tayo ng panibagong pagkakataon. Kaya, sa ating buhay, paano ba tayo magiging tapat sa ating pananampalataya tulad ni San Pedro? Gaano katatag ang iyong paniniwala sa simbahan na itinatag ni San Pedro? Ang kanyang kwento ay hindi lamang tungkol sa pagkakamali at pagtubos, kundi isang paalala na ang pananampalataya ay kailangang may kasamang lakas ng loob, kababaang loob, at tiwala sa Diyos. Kahit ano paman ang denominasyon ng iyong pagiging Kristiyano, ang aral mula kay San Pedro ay napakalinaw. Walang sino man ang perpekto, ngunit sa biyaya ng Diyos, maaari tayong gamitin bilang instrumento ng kanyang pagmamahal at misyon sa mundo. Sa ating buhay, tayo rin ay tinatawag na maging haligi ng pananampalataya sa ating pamilya, komunidad, at kahit saan tayo naroroon. Kung na-inspire ka sa kwento ni San Pedro, huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito. Ibahagi ang kwentong ito sa iba upang sila rin ay matuto at ma-inspire. Mag-subscribe na rin sa aming channel para sa mas maraming kwento ng pananampalataya at inspirasyon. Maraming salamat sa inyong suporta at naway gabayan kayo ng Diyos sa bawat hakbang ng inyong buhay.